120 buwan na ang nahulog sa SSS pero bakit hindi ka pa rin pwedeng mag-file ng retirement pension? Nakaka-frustrate, di ba? Para kang nag-ipon ng 10 taon tapos biglang may sagabal. Kung ikaw ay breadwinner, self-employed, professional o small business owner na umaasa sa SSS bilang retirement plan, siguradong mapapaisip ka rin dito. Magandang buhay, mga ka-SSS! Ngayong araw, sasagutin natin ang isang napakahalagang tanong mula sa isa nating viewer. At baka ito rin mismo ang iniisip mo ngayon. Sabi niya, mabubuo ko na ang 120 months ko sa September 2025. Pero sabi ng SSS ay January 2026 pa ako pwedeng mag-file. Bakit ganoon? Idinagdag pa niya na meron siyang lumang loan na may penalties at gusto niyang malaman kung pwede bang makondone. Kaya bago natin sagutin kung bakit January pa siya pwedeng mag-file, unahin muna natin itong loan issue kasi ito ang madalas nakakalimutan ng mga miyembro. Ganito kasi, kahit kompleto na ang hulog mo, kung may utang ka sa SSS, pwedeng madelay ang pension mo. Pero huwag kang mag-alala, may paraan para hindi maging hadlang ang utang at ito ang loan condonation program. Ibig sabihin, pwede kang mag-apply na matanggal na ang penalties kaya hindi na lalong lalaki ang utang. Ang babayaran mo na lang ay principal at interest. Mas simple, mas magaan. At ang pinakamahalaga, malilinis ang record mo para walang sabit sa proseso ng retirement claim. Imagine, 10 taon kang naghuhulog tapos dahil lang sa utang, delayed pa ang pension mo. Sayang, di ba? Ngayon, assuming naayos mo na ang loans mo, balik tayo sa malaking tanong. Kung September 2025, buo na ang 120 contributions, bakit January 2026 pa siya pwedeng mag-file? Dito papasok ang tinatawag na semester of contingency at dito madalas nalilito ang mga miyembro. Para malinaw, tandaan na may ilang sitwasyon kung kailan ka pwedeng mag-retire sa SSS. Kung nagtatrabaho ka pa at edad 60 to 64, base ito sa date of separation mo sa trabaho. Kung hiwalay ka na sa employment, automatic na ang 60th birthday mo ang basihan. Kung tuloy-tuloy ka namang nagtrabaho hanggang 65, doon ka papasok sa mandatory retirement. At kapag hinabol mo ang hulog para makumpleto ang 120 months, gaya ng sitwasyon ng ating viewer, ang retirement date mo ay hindi agad-agad, kundi magsisimula sa buwan pagkatapos ng semester kung kailan ka na kumpleto.
Ngayon, ano ba talaga ang semester? Simple lang. 6 na buwan ito o dalawang quarter. Halimbawa, January hanggang March ang unang quarter, April hanggang June ang pangalawa, July hanggang September ang pangatlo at October hanggang December ang pang-apat. Kaya, kung natapos mo ang 120th contribution mo sa September 2025, pasok iyon sa pangatlong quarter. Ang buong semester niya ay July hanggang December 2025. At dahil ang retirement date ay laging buwan pagkatapos ng semester, January 2026 ka pa pwedeng mag-file. Kaya mga ka-SSS, ito ang mga aral. Unang-una, ayusin muna ang mga loan para hindi maging sagabal. Pangalawa, alamin ang iba't ibang klase ng retirement date para hindi ka mabigla. At pangatlo, kung papasok ka sa semester of contingency, tanggapin na may kaunting waiting time bago ka makapag-file. Isipin mo, 120 hulog sa loob ng 10 taon. Tapos delayed lang dahil sa rule na hindi mo alam. Hindi ba mas masarap kung planado ka? Kaya huwag mong hayaan na masayang ang pinaghirapan mong contributions. I-like at i-share ang video na ito, baka may kaibigan o kapamilya ka na naghihintay din ng pensyon pero walang kaalam-alam tungkol sa rule na ito. At syempre, mag-subscribe ka na rin para updated ka sa lahat ng future discussions tungkol sa SSS benefits at retirement planning. Hanggang dito na lang mga ka-SSS. Ingat lagi at kita-kits sa susunod nating video.